So yun guys, magandang umaga mga kapanda, mga katoda. Uh, Eboy T V po, at meron tayong konting update dito sa ating mga bagong uh, update din ni YouTube sa mga sinishare natin na link sa Facebook, kasi karamihan ng reklamo ng ating mga kaibigan, hindi sila makapag-subscribe dahil kailangan pa nilang mag-sign in. Yung iba nakakalimutan na, nakalimutan na nila yung kanilang mga password, yung kanilang mga Gmail. Kaya kadalasan hindi sila nakakapag, uh, nakakapag subscribe sa atin pag dito natin binaba sa F B yung ating link. So try natin to kasi parang may bago ako nakita ng update eh. Uh, hindi ko alam kung bago to o kailan pa kasi wala to dati. Yan, katulad niyan, sa sample ko lang. Yan. Ito kasi nakasubscribe na tong ano ko, pero pag pinindot mo to, ayan, kailangan mo pang mag-sign in. Kaya makikita nyo naka-sign in. Pero merong bago guys, para hindi ka mahirapan mag-subscribe or mag-follow sa atin sa YouTube. Ito kung nakikita nyo dito sa ibabaw yung open up. Ayan. Ayan yung open up. Pag pinindot nyo yan guys, eh, diretso na po kayo sa channel mismo. So pwede na kayo mag-subscribe dyan pagka dyan kayo dumaan. Ayan yung parang way nyo para makapasok sa channel na binababa. Ayan yung open apps. Open up sa ibabaw, ayan. Hindi nyo na kailangan mag-sign in. Pasok na kayo doon sa ating ano, sa ating YouTube channel. So yun nga yung problema dati ng mga binababa nating link dito, yung mga tropa natin na wala na silang ano sa kanilang mga dating Gmail o yung kanilang Yahoo Mail, hindi na sila mapag-sign in, hindi sila makapag-subscribe. So ngayon parang pinadali. Hindi ko alam kung bago lang to, kailan lang to nilagay. Pero sana maging way to para makakuha tayo ng mga followers, subscribers sa ating mga YouTube channel. O ayan, madali lang yan guys. Kaya pupunta tayo sa may ano, sa may apps mismo. Open apps natin. I-ano na tayo niyan, i-continue lang natin. Yan, continue. Yan, rekta na yan doon. Pasok na tayo sa channel. O yan, nag-ads pa. Sana all may ads. Sana may ano na, may revenues. <laughs> So yan, cancel na natin. Subukan natin ha, mag ano tayo kasi doon kahit comments di ka makapag-comment doon sa pagka nag ano ka doon. So dito, ma ayan, pwede ka na mag-comment dito mga boss, mga sir. Comment lang tayo ng love. Tatlong heart. Send natin.
O, ayan o, pumasok na po yung ating comment. So ganun lang po, uh, kadali. Kaya mga katoda, mga kapanda, mga tropang rider o ano man na wala po kayong Gmail, hindi nyo na makonect yung Gmail nyo sa pag uh, may gusto kayo subscribe sa YouTube na dumaan sa F B, pwede na po, doon na lang tayo daan sa may uh, apps na yon. Ayan, yung, yung open app na yon. So yun lang po, at napakaiksing video. Uh, update lang natin para naman makakuha tayo ng mga follower. So ayan, kung bago ka lang rin sa akin channel at napadaan sa itong maliit na video na to, baka naman pa-subscribe Eboy T V at pakipindot na rin po yung bell para maging updated sa mga video ng i-upload. So guys, hindi na kayo mahirapan, ayos na. Paki-follow na lang po at paki-connect doon sa open up na yon ng ating mga link na binababa sa Facebook. Ingat po tayo lahat mga katoda at mga kapanda, mga Grab na tropa. See you po sa ating next upload at mabuhay. Thank you. Bye-bye.